Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Madalas po hindi po tumatawa yung tatlong magkakapatid na dalaga, ano po, yung sobrang mahiyain. At madalas hindi po sila kumikibo at hindi nila pinapansin, ano, kapag kinakausap po sila ni Kalingap Rab, ano. Kapag tinatanong po sila, sumasagot naman po sila, pero maiksing maiksi yung kanilang sagot, ano. Pero ito po, ano, may pamamaraan pala para mapasaya itong mga dalaga. Papanoorin po natin yung video, ano, at dito makikita po natin kung ano po yung pwedeng paraan, ano po, para sa ganoon ay madaling mawala yung kanilang pagiging mahiyain. Ano po. Pero bago po yan, siyempre ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at napagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia at yung mga kasamahan ko po sa Karepa. Ganun din po yung Team Views at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O, ito po yung video, no, na kung saan ay pwedeng maging paraan, ano po, upang sa ganon ay madaling maalis yung kanilang pagiging mahiyain at maging yung pakikipagharap nila sa tao ay magkaroon po sila ng tiwala. O, ito po yung video. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab.
Ko sa'yo aking ama, ang buong buhay ko, puso at kaluluwa, di na makayanan maipagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilukob, ang tanging dalangin, O Diyos ay tanggapin, ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pang akong hinihiling. Di ko akalain Na ako ay binigyang pansin ang taong tulad ko. Di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking ama, ang buong buhay ko, puso at kaluluwa, di na makaya na maipagkaloob. Mamahaling hiyas ni gintong nilukob, ang tanging dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pang akong hinihiling. Ito lamang, Ama, wala nang iba pang akong hinihiling.
Kausapin mo lahat ng mga ayaw sa inyo o yung sinasabi kayong sorry, hayaan nyo lang. At least kayo, ginagawa niyang best nyo para maging mabait. Okay, te? Te? Oh, di ba? Nakatawa ka na? Ah, sabi ko na sa'yo, te. Te. Ay! <laughs> Kala ko, te, ano eh, huwag ka sa matakot, ha? Kasi mabait naman ako eh. Sabihan ka na lang nila ng sorry, pero hayaan mo na lang sila.
Hindi nila alam, ikaw ang tunay na zombie. Ano?
Ano, grabe ka man sa akin. <laughs>
Hindi, ikaw ang tunay na zombie, sabi mo sa kanila.
Ako yung tunay na zombie. <laughs>
Yun na nga po, no, dito ay namasyal, ano po, etong tatlong dalaga, ano, kasama yung kanyang mama, ano po. Pero hinahanap ko po yung bata, eh, no, sana kung kasama po yung bata, ay mag-enjoy din yung bata, ano po, sa pamamasyal, yung kapatid nilang lalaki. Pero dito po ay nakikita po natin na talagang ginagawa lahat ni Kalingap Rab, ano po, upang sa ganon ay maging maayos etong tatlong dalaga, ano, mawala po yung kanilang pagiging mahiyain at matuto po silang makiharap sa tao, ano po. Pero yung kanilang nanay, okay naman, ano, nakikita po natin na talagang maayos, ano, ang kanyang pakikitungo sa ibang tao, ano po, at talagang marunong din po siya makapagkapwa-tao, ano, itong nanay, ano. Pero yung mga anak niya, nagtataka nga po ako, Ay sila ay masyadong mahiyain, ano, parang hindi yata naturuan ni nanay, ano, na makipagharap sa mga tao, ano, at nananatili po sila doon sa bundok, ano po. Kaya ganun ang kanilang naging ugali. Ano, kaya itong si Kalingap Rab ay minabuti niya talaga na isama, ano po, sa mga pasyalan katulad po nitong SM. At dito nga po, no, habang po sila ay namamasyal, ay talagang nakakatuwa silang tingnan. Ano? <laughs> Kagaya nga po nung nagkwento, ano, sabi daw po ay kapag naglalakad daw po itong mga to ay talagang sunod-sunod. Ano? Pero dito ay hindi naman na, ano, nauuna na yung isa, no, yung Chris, yung panganay, nauuna na po siya, no. At talagang masayang masaya po siya, no, doon po sa ginawa nilang pamamasyal. Bagamat siyempre yung iba ay parang hindi tumatawa, no. Pero ang kagandahan po dito, ha, nang dumating si Arjun ay napatawa po niya. Ano, yung isa, no, yung isa doon sa mga tatlong dalaga, yung Melissa. Eh yung Chris talagang tumatawa na po yun eh. Eh itong Melissa eh talagang napatawa po ni Arjun, ano. Kumbaga yung Melissa ay talagang hirap na hirap din po yan eh pagdating sa pagtawa. Pero napatawa po ni Arjun, ano. Ito lang Bea ang talagang hindi tumatawa at hindi kumikibo, ano. Talagang nahihiya pa rin po siya. So, darating ang panahon, ano po, na talagang etong tatlong ito ay magiging maayos ang kalagayan. Sana, ano, tuwing pupunta po si Kalingap Rab doon sa bahay ng tatlong dalaga, ay isama po nila si Arjun. Ano? <laughs> Kasi isa po yun sa pwedeng makatulong, ano po, doon sa tatlong dalaga. Ano po, kasi alam naman po natin lahat na si Arjun ay may pagka-komedyante, makwento, ganun po, ano, ganun si Arjun eh. Ano, kumbaga madali siya makipagpalagayan ng loob. Ano, sa church nila maraming kabataan, alam ko eh. Kasi sa isang simbahan may mga young people po diyan eh. Pwede, no? Pwede pong makihalubilo doon itong tatlong ito, no? Siyempre, sa umpisa mahihiya pa po 'yan. Pero habang nagtatagal, siyempre magiging kampante na rin po 'yan, ano. Kaya sana, ano, maisama ni Kalingap Rab doon sa church, ano, pag may simba, ano, pagka Sunday, ano, pwede, no, isama po doon sa kanilang church. Minsan po yung vlog ni Kuya Bal, nakikita po natin doon na nagkakantahan, ano, ito pong mga young people. Ano po, pwedeng pwede doon itong tatlong dalaga na sa ganon ay matuto silang makihalubilo, ano po, sa kapwa nila kabataan. Ano, kaya maaaring isa sa nakikita kong solusyon dito upang mawala talaga yung pagiging mahiyain nila, yung may makakasama po sila na kasing edadan po nila. Ano, katulad po ni Arjun. Medyo matanda ng konti si Arjun sa kanila, no? Pero yung isip ni Arjun, <laughs> Kaya halos napapareho lang, ano po, dito sa mga dalagang ito. Ano? <laughs> Ano po natin si Arjun, ano, madali po siyang malapit, ano, sa tao, kumbaga ay, madali po siyang makakuha ng loob ng isang tao, ano. Ganun po si Arjun eh, siguro gifted po siya sa ganun eh, no? <laughs> Binigyan din po siya ng Lord ng ganun na gift. Ano po, kaya yun, ano, sana po ay gawin ni Kalingap Rab yung ganun, ano, na lagi pong may makausap na kasing edad nila o kaya maisama po ni Kalingap Rab doon sa church na kanilang sinisimbahan. Ano po, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.